Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. Day off ko ngayon, no? Kaya late na naman ako as usual, uh, katulad nung last week nung binike check ko dati yung Mountain Peak Everest one. Kasi nga kahapon eh, uh, nag-inside din ako dito, trabaho. Nung pag-uwi eh, umulan pa, late na ako nakauwi. Hinintay ko pag tumila kasi may dala akong electronic equipment nung pag-uwi ko eh. Then yun, kaya na-late ako. Then yung pagdating ko dito, yan, nakita ko to. Yan, ito yung, uh, akala ko legit na time trial bike eh. Pero ito pala, ito yung uh, Aero Road Bike, di ba?
Opo.
Ito yung dating Aero Road Bike na kinonvert sa time trial. So kung titignan natin, mukha na rin legit na time trial bike, yung mga old school. Halos pa, halos parang ano, hindi, hindi naman, hindi na nagkakalayo doon sa dati kong time trial bike na Cube Air, yung C S L Race. Parang ganito ganito na rin. Yan, so sa mga ano, sa mga gusto mag time trial setup na naka aero road bike, ito, ito na yung isa sa mga ano example, no. Yan, uh, yung tinti kasi ng frame, yan, mukhang pang time trial na talaga eh. Mukha na talaga pang time trial actually.
Ah,
<laughs> Na binebenta ano kasi, 'di ba, build bike to that.
Opo.
Build bike kasi ito na Java eh. Na pang road, uh, aero road bike, no. Ito pala yung may dala. Uh, ano nga ulit pangalan mo?
Justin Kyle Adaya po.
Uh, Justin Kyle Adaya. Akala ko sa may-ari. Pero sa tropa mo pala, no?
Sa tropa lang po. Opo.
Sabi mo pala, idol, for sale to, no?
Opo.
Bakit pala, may idea ka ba kung ba't binibenta niya?
Ano po, bibili daw po siya ng motor na po.
Ah, ano, quit bike na talaga.
Opo, magki-quit bike na po.
Ah, magkano naman ang benta niya dito?
Siguro po nasa fifteen to twenty K po.
fifteen to twenty.
Opo.
Ayun, so i-advertise na natin to sa mga gustong uh, bumili nito, no, na gustong mag, uh, magkaroon ng time trial bike. Kasi ang mga time trial bike kasi talaga sobrang pricey eh. Sobrang mamahal, dahil libo. <laughs> Abang mga second hand siguro makakabili sila ng mga eighty, ninety thousand second hand. <laughs> Pero ito talaga fifteen to twenty okay na to eh. Yan, so ito yung ano, ito yung ano natin, iba-bike check natin, no, para sa mga gustong uh, bumili nito, no. Yan, so mag-start muna tayo dun sa frame set. Yan, Java, no. Uh, Java Siluro three. Ito ba yung latest? Wala nang alam sa Java eh.
Di ko rin po sure.
Yan, no, Java Siluro three na Uh, Aero Road Bike frame set. Yan, nakalagay na uh, I C, I C U tuloy. U C I. Yan, U C I approved. Then, yung size nito, yung top tube nito, size fifty-three. Yan, frame size, size fifty-three. Halos pwede na sa akin to eh. Siguro ano to, mga, ah, sa akin kasi may mga, ano, yung top tube nito, nung sinakyan ko, may bakante pang ganito eh. So sa akin talaga size fifty-four. Ito size fifty-three eh. Siguro mga, ako kasi five eleven, mga, siguro mga five nine or five ten.
Ah.
Pwede, no? five nine, ano, ideal to sa five nine or five ten. Yung five nine medyo, mamis, medyo mahaba yung hita, no?
Ayun po.
Yung pwede. Ayan. So, yun nga yung frame set. Then, ah, uh, may, tapered ba to? Mukhang tapered eh. O, tama, mukhang tapered yung head tube. Yan. Then, ito pala, aluminum pala to. Aluminum to, di ba?
Opo.
Aluminum na smooth weld, no? Kaya pag unang tingin mo, kala mo carbon fiber. Yung pala, aluminum to, no? Yan. Uh, then, yun nga, straight or none. Ah, ano pala, tapered yung head tube. Tapos, yan, internal cable routing din. Tapos, may pag, ano, may, ay, internal pala. Akala ko may external. Yan, internal cable routing. Uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Yung seat tube na to, naka-integrated na sa aero seat post. Yan. Then, quick release to. Quick release yung drop out. Then, yung disc brake caliper mount naman yan. Yan, flat mount, no? Yan, naka-flat mount, no? Then, sa, eh, ito pa. Ano ba to? Carbon, no? Ano?
Carbon po.
Ah, ito pala yung carbon.
Opo.
Carbon fork na quick release din. Tapos, to internal cable routing din yung, re, ano, yung fork, no? Then, flat disc brake, uh, flat disc brake caliper <laughs> mount din. Then, sa cockpit naman, yan, ito yung mag, ano, maganda sa cockpit niya, yung itong <coughs> yung uh, bullhorn bar, no? O base bar. Branded pala to, no? Uh, profile design zero. Na actually yung hubog nito mas poging-pogi kaysa dun sa akin kasi toxic lang yun. Medyo pricey ito pag brand new. Pero ito ay sa aluminum, no?
Opo.
Uh, yung lapad nito, tingin ko, kasi wala akong pan, ano, hindi ko na namadali panukat ko. Pero tingin ko nasa size forty millimeters. Tingin ko size forty o four hundred millimeter ang lapad. thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yan, pag sa bullhorn yan, may pa, uh, forward, may pagka-forward dito, itong portion na to. Then ito, ito yung sa handle, no. Yan, meron pang parang, parang eroplano tuloy, no. Parang eroplano. Parang naalala ko tuloy yung ganito ko na carbon sa time trial bike ko dati. Yan, uh, profile design zero na base bar. Yung ano, yung grips, yan, unknown brand. Makapit naman pero manipis eh. Then sa aero bar. Ano ba ang aero bar nito? Ano daw pala to, no? Uh, profile design din pala to. Yan, profile design na carbon daw to eh. Yan, yan yung kodigo niya, no? <laughs> Na tropa niya, yan, carbon fiber. Na J-bend naman to. Yan. Ito yung J-bend. Yung sa akin kasi S-bend. Then, ano pa, yung, yan, yung Yung stem pala, Trinx, no? Uh, galing sa Trinx ng stock bike. Yan, yung haba nito, mga uh, about one hundred millimeters. Then yung angle nito, parang naka-positive ten o positive fifteen degree ang angle. Yan. Then, yung headset pala nito, ano to, Sagmit o Mountain Peak? Parang ano to, sag, uh, Sagmit eh. Lagay ko na lang sa screen kung ano yung headset nito. Kasi yung top cap, top cap nito, Mountain Peak, ito Sagmit. Ano ko Sagmit to eh. Yung top ka, uh, yung ano, yung headset cap. Then sa yung, yung seat, seat clamp nito, yan, wedge type. Wedge type yung seat clamp nito, yan. Oh. Sa, ito pala, <laughs> ito pala yung uh, locking mechanism niyan. Then sa seat post, ito yung stock ng seat post ng Java Siluro three na aluminum alloy din. Yan, setback na may dual bolt clamping system. Uh, next naman sa kanyang saddle, ito yung uh, S-Works daw, no? Pero ano to, Japex na S-Works. Yan na may butas sa gitna, malambot and flexible. Uy, lambot ah. Tapos steel railings, no? Pero tingin ko naman uh, comfortable na comfortable ako. Eh, comfortable na comfortable pala to. Yan. Then sa drivetrain naman, yan sa drivetrain, yan, pambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ito yung shifter na Sunrace. Sunrace na time, ano, naka, di ko alam kung time trial shifter to o pang flat bar. Yan. Then sa, then sa, ito, sa road bike crank, ano daw to, Shimano Sora. Shimano Sora daw to eh, na
five three thousand.
R three thousand.
Opo.
Ano to eh, mga one hundred seventy millimeter ang crank arm, Halotech. Tapos ito yung bottom bracket ito, no? Parang B B fifty-two eh, na Shimano. Then ito yung chainring, no, napakalaki. Oval pa, no, Light Pro. Light Pro na oval one by narrow na chainring yan. one hundred ten B C D. Tapos fifty eighty. Ah, uh, idol, di ba na-testing mo na to?
Opo.
Inakyat mo na ba to sa Vermosa Boulevard? <laughs> Ha?
Mabigat.
Bigat na eh, no?
Mabigat po.
Pero dyan sa Daanghari, okay na okay, no?
Okay po, pagpatag.
Pagpatag, pero pag ahon, putik yun, laki. <laughs> Ang laki nito eh. Yan yung fifty eighty niya, no? Na, na chainring na Light Pro. Then yung kanyang naka M T B clipless pedals pala to. Uh, na ano to, na ano to? Racework.
Opo.
Yan, naka racework. Then sa chain naman, H G seventy-three. nine speed to, no? O tama, nine speed, H G seventy-three. Kasi naka nine speed yung kanyang M, ano, pang M T B cassette sprocket to eh. Altus to eh. Uh, Shimano H G two oh one dash nine na eleven thirty-six, yan, eleven thirty-six T. Then itong kanyang R D Shimano Sora R three thousand na uh, pang ano to, pang nine speed. So ito yung drivetrain nitong uh, Java Siluro three, no, na from Aero Road Bike ginawang time trial, no. Then sa wheelset naman, ito yung gulong. Uh, ano to eh, Continental. Continental Ultra Sport na seven hundred by twenty-eight C. Uh, alam ko ano to eh, uh, foldable to. Then yung rims nito pala, ano nakalagay dito sa doon sa listahan, no, ng tropa mo?
Rim, V P rim po.
V P?
Opo.
V P.
V P rim.
Ayun, V P rims daw ito na seventy millimeter ang la, ano, yung lalim.
seventy millimeters.
Yan. Eh yung spokes and nipples, may nakalista ba diyan?
Spokes and nipples. Wala po.
Naka ano to eh, naka bladed spoke to eh, no?
Opo, wala po nakalagay.
Wala nakalagay, no? Unknown brand yung kanya. Pero ito naka ano to eh, naka naka uh, ano to, J-bend na straight pull. Yan, no? Bladed to. Tsaka ito, ah, ito kasi nagbabalak ako, nakikita ko to sa Shopee na ito yung wheel cover. Yan na, yan, oh, wheel cover yan eh. Pero yung rims dito sa likod, ito rin yun, di ba?
Opo, yun lang.
Pero dito nilagay na ng ano, ng wheel cover na naka, naka, na, nakatatak eh D T Swiss daw eh, no? Pero dito D T Swiss. Ito yung nakikita ko sa Shopee. Yan. At, at pitikin natin kung anong material ito. Ito, yan, no. Tapos ang pagkabit pala nito, yan, di screw. Tapos tignan ko nga kung ano yung, kung pantay ba. Kasi yung ibang nakikita ko na ganito, hindi pantay. Ayun, may bukol dun, no.
Opo, meron.
May bukol. Ito naman sa kabila, ito pantay. Kaso nga lang ito, bumabangga dun sa, ayun, no, na, nakadikit na dun sa, ano, sa, sa brake caliper. Kaya rin siguro nahirapan ka kasi tumatama eh. Yan, ito yung wheel cover. Ito, ito pala nangyari, no? Nakadikit pala dun, no. Then yung hubs naman yan, yan nakatago. Ito yung Hassens Pro seven, di ba?
Opo.
Sa three, ano, six poles three teeth.
Opo.
Ah, pakinggan natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Ayun yung tunog niya, no? Meron pa ako naririnig na isa pang tunog dahil siguro dito. Parang nasayad eh.
Baka po pag natama po.
Tumatama eh. Then last na lang sa brake set, ito yung brake levers ito. Ah, uh, Kansuk to eh. Kansuk na time trial brake levers. Mechanical to syempre. Then ito pala yung ano. Ito yung uh, hydraulic na cable actuated na disc brake caliper na P R O, yan, Pro. Yan, uh, ano to? Yun nga, hydraulic disc brake caliper na, yan, cable actuated. Then lasa lang sa kanyang uh, rotors, yan, SRAM center line, no. Pero ito one hundred forty millimeter ang ano, ang diameter, maliit lang. Wala siyang nilagay na adapter eh. Yan, uh, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Then natimbang ko na to kanina, nasa twelve kilograms. Yan, uh, siguro kung wala yan, yung cover na yan, baka eleven, siguro mga eleven point six o eleven point seven kilograms. So, yan, ito yung uh, Java Siluro S three na aero road bike na kinonvert sa time trial. Yan. Sino pala may-ari nito?
Si ano po? Si John Paul po.
Ah, kay John Paul.
Opo.
Ayan, so fifteen to twenty K yung for sale value nito.
Opo yung
Yan. And that's it for this video. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang poging Java Siluro S three, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Oh, idol, mag-shoutout ka. Init. <laughs>
Shout shoutout po kay John Paul, tsaka shoutout din po sa ano bike shop ni Danny sa Pampanga po. Magpagawa na kayo doon. <laughs>
Uh, taga saan ba? Nakasaka ka di? Taga saan ka ba talaga?
Sa ano po, taga dito po talaga sa Cavite. Tumira lang po ako sa Pampanga po.
Ah, sa ano, uh, ilang taon din? Matagal din.
Dalawang taon din po.
Ah, dalawang taon din.
Opo.
Ayun, so salamat ha.
Ah, sige, sige.
Yan, so salamat. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para patuloy notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.